You so much sa inyong lahat, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bahay. Magandang araw sa inyong lahat. So, ito, pag-usapan muna natin si Menggay. Siyempre, nandyan si Menggay sa Eat Bulaga. Yung iba kasing fans, hindi naniwala, hindi daw yan si Menggay. Nasa atin na po. At saka, hindi naman ako sasabihin na huwag kayong manood ng Eat Bulaga, huwag kayong manood ng Showtime. Nasa atin po. Basta kunin mo lang yung maganda. Hindi yung hindi maganda. Siyempre, yung katotohanan ang kunin mo, hindi yung alam nyo naman, basta sa AlDub, alam natin kasi nakasubaybay tayo noon, noon pa, simula nag-umpisa ang AlDub, simula ano sila, yung sumikat, di ba? So, ito na nga ang, ano, yung shoes kasi ni Menggay, sandals, magkaiba ang kulay, pero yung kulay naman nun, paborito nilang mag-asawa. See? Ano ba ang paborito niya yung, yung sinasabing kinasal siya ni Kong? Wala naman. Puro naman yun kay Alden. Puro nga yun edited. Huwag nyo nang paniwalaan sa mga lahat ng nanonood ko, ah, nanonood sa aking vlog. Huwag nyo nang paniwalaan, lalo na yung mga baguhan na sumisilip sa ating vlog. Ay nako. Siyempre, sinubaybayan natin simulat sumikat nga sila hanggang ngayon na pinaghiwalay na. O, di ba? So ito, kung nanonood kayo, syempre sumisilip din kayo. Ako basta kung gusto niyo sumilip, ako kung ako sumilip, gusto sumilip sa Eat Bulaga, okay, ako sumisilip din ako sa Showtime, walang problema. Tapos siyempre kunin mo na nga yung maganda. So ito na nga, nung Saturday kasi may mga guest sila, di ba, sa Especially For You. So si Rita Daniela ang guest. Pag guest, ay nako, alam nyo naman, ang daming mga pa, ano dyan, mga abubot, mga eh, para pampatawa. So, ne, pinatugtog nga yung God Give Me You. Sa, oh, siyempre, pag God Give Me You, maalala talaga si Alden kasi yan ang theme song eh, ng AlDub. So, sabi pa nga ni Vice, naggaganon-ganon si Vice, kung nagka, nagka-heart siya, eh, kagaya kay Maine at saka ni Alden, ginaya yun ni Vice. Tapos sabi niya, AlDub daw yun. So, sabi niya, hi Alden. So, una niyang sinasabi, hi Alden. Pero nung, ano na, kalauna na sinabi niya, hi Alden at Maine. See, sabi niya, kaibigan ko yun sila. Oh. Mm-hmm. Kaibigan daw niya. Alam nyo, alam nila yan, yung tunay na, ano, sitwasyon or kalagayan nila ni Alden at Maine. Maniwala ka kaya wala siyang alam? Ay nako, lahat yan sila basta ka-close ni Alden or yung kasamahan ni Alden sa ano, sa mga work niya, sa mga movies niya, sa mga sa mga teleserye niya. Alam ang katotohanan kung ano ang ano, married na ba yan siya o single pa. Alam nila yun.
Alam nila yun. Yung mga iba kasi, mas naniniwala sa mga fake. Mm. Huwag nyo na kasing paniwalaan, inuuto-uto lang kayo. Huwag na kayong pauto. Ay alam nyo naman yung mga lumalabas na mga mga pictures, puro lang edited, edited, edited. Walang katotohanan. Oh, siyempre nga, nasa showbiz sila. Siyempre, yung hmm, ilalabas nila, puro edited. Para lang paniwalaan at para lang tangkilikin, panoorin kung ma- uh, mayroon silang anong, kung anong mayroon sila. Lalo na may mga film yan sila o kahit hindi naman mag-steady, sinasabing mag-steady. Ganun yun. Kahit hindi naman, ay nako, nanligaw yung isa, sasabihin nanliligaw. Tapos pag wala na yung movie, siyempre magsilabasan na yung iba na, eh, ano lang yun, wala, wala, wala talaga. Pero noong nagpo-promote sila ng ganun, siyempre, <laughs> sasabihin nila, para ka naman. Para panoorin mo, bibilhin mo yung kung anong, ano, anong mayroon sila. O, di ba, ganun yun eh. So, ayan na nga, di ba? Kunin lang natin yung maganda para sa AlDub natin. So, at saka alam niyo mga palangga, kung sinasabi ko yan sa inyo, na huwag nyo lang, ano, eh, yung iba kasi, di ba, ngayon, lalo na, cut din daw, o, ang, nandyan naman talaga, panay naman talaga nagpo-post, pero yun na nga, ang ano na yun, ang video na yun, or ang picture na yun, kay Alden din yun, at saka kay Maine, yung noon, noon pa, ini-edit nila. Ini-edit lang nila yung mga pictures, yung mga videos nila ni Alden at saka ni Maine. Ini-edit nila. Tapos kung ganon din ang nangyari, yung kay Kong at saka kay ano, Maine, yun din, yun. Ay, nako. Kasi nga naman yung iba ay kawatak-watak na nga yung mga totoong AlDub noon, kung ano na ang, sino na ang kapartner ni Maine, nandoon na naman sila. Tapos ito na naman, kung ano naman ang kay Alden, kung sino naman, pero yun na naman. Ay nako, papaling-paling, walang sariling ano, desisyon. Basta kung saan, andoon din kayo. Ay nako, kung talaga kung AlDub ka, AlDub ka lang dapat at huwag ka nang mm, magpapauto pa. Kung gusto mo, ayaw mo ng mga single projects nila, kasi nga ngayon, pinaghiwalay na sila, eh di save mo na lang yung pera mo. Diba? Save mo yung pera kung magkaroon naman sila, eh di doon mo gastusin. Or, bili na lang ng pagkain. Ang mahal kaya ng movie ngayon. Speaking of movie, ay talagang mahina na. O, yung kaibigan ko nga, nanonood siya ng movie. Naku, walang katao-tao. Eh, syempre nga, ang mahal nga naman ng movie. O, ilang kilo na rin ng bigas.
At ang mahal din ng bigas. Eh kung manood ka ng movie, ikaw lang mag-isa, dalawa lang kayo mag-asawa, tapos yung mga anak nyo hindi dalhin. O, di ba? Kung dalhin mo, kung mayroon kang ilang anak mo yun, kulang pa yung two thousand. O, di ba? two thousand na, kung lima kayo, eh, magkano ang movie yun? Ang mahal. So, ilang kilo na rin yun ng bigas. Ay, nako, easy save mo na lang. Basta mahina na daw. At saka ito, mga palangga, may ratings na naman na lumabas, June six, na talagang ang Showtime nakakuha ng nine point one, tapos ang Eat Bulaga three point seven. See? Ang taas na talaga. Ang taas na ng ano nila, more than na minsan, more than kalahati, kalahati na ang taas ng Showtime. Simula sila lumipat sa Channel seven. Oh, di ba? Nagagalit pa yung mga taga ano sa kabila na kisyo. Ganito, ganito, ay nako. Alam nyo, siyempre hindi nga naman lahat ng panahon ay sa iyo. Di ba? Hindi lahat sinasabi nga nila na ikaw panay ka taas, pero talagang lulubog ka. Hindi ka ikot-ikot lang yun eh. Ibig ko nga nila, bilog, di ba? Bilog ang mundo. So, ikot-ikot din yung buhay mo. So, siyempre, hindi lahat na andoon ka, kung sikat ka, doon ka, talagang babagsak ka. Kaya, ayun na nga, ngayon, taas nga naman ng ratings ay, siyempre, masaya yung mga kabila. Sila na naman ang malungkot. Ayan lang po mga palangga. Salamat sa inyong lahat. Bye!